멈추지 않게 never forever. 이 노래가 끝난대도 The love will love you. 잠시 꿈만
Hello guys, good morning. Kagabi nagpaypay kami. Ito yung longgan, prutas, longgan, orange, rambutan. Yan, rambutan. Liliit. Pero kagabi kinain na yan namin, kaya konti na lang. Tsaka yan. Ayaw nila kumain kasi matamis daw. <laughs> Bawal daw sa kanila. Saging, banana, pineapple, apple. <laughs> Yan, green na apple, orange apple. Yung tawag sa amin ng saging na yan, kamay ng dalaga. Kasi maganda ang kanyang balat. Tingnan nyo guys, ang kinis, di ba? At saka parang ang ganda ng mga ano niya. Basta ang balat niya maganda. <laughs> Bahala.
Thank you so much. Bye-bye. I love you all. Mwah. Thank you sa sub. Thank you, thank you all. Bye. Ayan, kagabi guys, nagsunog sila ng papel dahil paypay. Festival ng ano daw yun? A monster. Yun. Festival ng monster. Ayan o, ang sinunog nila. Ayan, ang sinunog nila na mga papel, pera, litter, lahat basta piki. Di pa ako nakawalis. <laughs> Ang dumi pa. Ikot ko muna. Ikot. Bulaklak. Orchids, guys, orchids. Yun. Ang gulo pa, hindi pa ako nakapaglinis. Ang ganda ng langit oh. Mainit.
Pinalid ng hangin ang salbabida nila. Lumulutang-lutang. Kahapon lang yan nalinisan pero ang dumi na naman. May tagalinis. May tagalinis sila. Dinadahan-dahan ko lang pagsalita baka marinig ako. Ang dumi oh, hindi pa ako nakalinis. Guys, isang taon na yung ano ko, kinukutkot ng <laughs> aso. Kaya hindi maganda ang tubo niya. Ayan oh, santan. Hindi maganda ang tubo ng santan. Kawawa naman. At ang aso ay iwan ko na lang. Naghahanap siya ng pera yata. Ano kaya mayroon dyan sa loob? Yun lang guys. Maraming salamat. Thank you so much all. Love you. Bye-bye.